Welcome to my YouTube channel, Kabutig TV. Andito po ngayon kami sa Day Care Center. Ayan po, yan po sa labas yan. Bakit po nabubuksan sa labas? Ay dapat ay nakalak. Yan, pinasok po ng magnanakaw. Ang gustong magnakaw, ano? Yan, panoorin po ninyo yung aking video. Ayun, oh. Sira na yun, oh.
Ayun, may ginagamitan ng ano.
Nag-crack na siya.
Sinungkit.
Hindi naman ang magnanakaw na yan.
Talagang ginagawan talaga ng paraan.
Eh, may dinaan, may nanakaw? Wala.
Wala na ba yung
Ay, ang pagkain nila nandiyan sa langit. Ayan, oh.
Wala naman po. Hindi naman nila nakita yung tangke dito.
May gas.
Baka nawala na yung tangke.
Ayan.
Yung gas.
Ito pa, may gas ito. Hindi naman.
Testing natin na. Ayan. Dito po tayo. Taas ano. Ayan. Dito po yung binubuksan para sila makadaan. Yung bintana niya. Ating i-report natin sa ano. Kaya tayo dito sa second floor.
Ang galing naman nila mag-ano, no? Magbuka.
Alin na nga po. Talagang inano siya, kinalog-kalog. Sana, ano, testing natin mga pare. Ayan. Nabuksan na nga. May basura dito ating ibababa yan. Ayan. Wala naman daw pong nawala. Ay di. Yan lang. Ito po yung daycare ng ano, Don Crispulo. Daycare po ito ng Don Crispulo. Ano. Ayun, dito naman yung mga electric fan. Ayan, yung dito naman. Hindi naman siya ano. Hindi naman siya nabuksan. Nandito nakalagay yung mga upuan.
Hindi nakalak.
Ayan. Saka, ayan.
Ewan ko.
May nakalaman yan.
Hindi ko lang alam.
Ayan naman po. Ano.
Ay, wala pa palang laman niya.
Ito ang gusto nilang ayusin. Ito. Bakit nagkaganito? Ito gusto nilang sirain. Wait lang, iayos ko. Ano. Ayan, medyo hinigpitan ko po kasi lumuwag siya. Siguro sa kakakalog ng ganun lumuwag. Pinipersa. Ayan talaga, ito ang kinakailangan. Ano yan?
Bukas yung ano. Bukas.
Bukas din?
Bukas.
Ito?
Hindi nakalak.
Ayan. Wala rin naman sila makukuha dito. Eh, isa lang susi kasi nito eh. Ayan, napunit na yan. Bilis bronca nila. Para maano. Tapos dito. Tinulak lang nilang ganun para eh ano siya. Matanggal yung lock ito.
Ito, nakapix to.
Ito.
Eh, problema, bakit hindi siya makaano ng maigi?
Hindi. Sa sobrang disbronca nila, nasira yun.
Ha?
Yun.
Tumabingi eh.
Oo, tumabingi. Oh, tingnan natin kung paano.
Meanwhile,
Ito bumaluktot. Hindi na siya na ano.
Matigas, parang matigas ang ano yan eh.
Naunat na siya. Sobrang tulak, kayang i-ano siya. Kaya siyang unatin, kaya makakapasok dito talaga.
Oo.
Buti hindi nawala yung ano. Tapos ito okay pa to. Nagkaman yan. Ayan. Nga lang, ang layo na siya.
Layo.
Oh.
Layo.
Pag ganun po. Tapos ari ang higa, ganun din. Isang ari. Kuha natin ng pare. Kuha complies.
A few moments later.
Ayan, natin ayusin muna to. Lalagyan muna natin ang lock na to. Ito yung ating ilalagay. Para pansamantala ito lang muna siya. Hindi siya mabubuksan. Para medyo maging maayos ang ating ano. I-release muna natin para hindi siya mabubuksan na magnanakaw. Pag nagpwersahin talaga, mag-disbronca, ayun. Mabubuksan. Aalisin na lang kapag ano siya. Pag talagang mabubuksan. Ngayon, lalagyan ulit natin isang butas. So, ito na. Ayan. I-release natin. Hindi na natin muna pabubuksan. Para medyo safe naman yung ating daycare. Ah, ayan. Iyak natin ng maganda. Pagtanggal naman po niya, bubulinahin lang yan. Para hindi siya mabuksan ng mga magnanakaw. Yan na po. Kaya naayos na. Kailangan madilim na magnanakaw dito.
Hindi ko malaman kay ma'am kung ano yung nawala. Sasabi lang sa akin kanina. Ngayon, binigyan natin agad ng action, ano. Inaksyon na natin agad yung problema. Ayan. Sana hindi ka agad madisbongkan. Hindi naman siguro. Pag hindi pasabog yung salamin, ayan. Medyo ano na lang natin ng maayos. Ayan po. Yan yung ating ginawa. Ano. Ayan. Ayan. Lagyan natin muna. Pasamantala. Wala po, walang kwenta to. Itulak. Pag tinulak, wala na rin. Ay. Sana ano siya, tumagal. No? Ayan. Medyo ano na lang natin kung paano ulit. Sana hindi siya ano nang maayos. So ito, yan, nakalak naman. Talagang madali lang. Eh ano kapag hindi siya tapat. Ginawa na rin garahe yung ano, harap ng daycare ano. Kaya sana, huwag nang pasukin ano. Ay, nagawa na po natin yung ating obligasyon bilang isang presidente na alagaan yung ating naging project. Ano. Hindi naman po sa atin ito, pero napapakinabangan ng mga bata. Tubig ang kailangan. Sana may ano. Malinis ano. Kulang ang tubig. Congressman P. Vargas, ayan, sana mabigyan natin ng tubig para sa mga ating kagawad at sa council ng barangay, sana mabigyan ng metro ng tubig ano. Para sa mga kabataan naman po yan. Ito naman po is maluwag pa, hindi pa pwedeng lagyan ng tubig kasi yung ano niya. Pag nilagyan mo ng tubig ito, tatagas pa lang din yan. Ayan, oh. Kasi oh, napakaluluwag po oh. Yan oh. Maluluwag pa siya. Kaya kinakailangan i-check muna siya. Yan po oh. Maluluwag siya. Ayan oh. Ayaw ko ba kung bakit, paano nila ginawa ito, no? Wala, wala. Oh. Yan, kaya pag inano ng tubig ito, wala, puro tagas yan. Ayan, oh. Maluwag pa rin yung gripo. Ayan po. Oh. Ito yung gawa ng mga ano, mga palpak ano.
Ayan. Nakalak na rin pinto na rin. Ayan. Sana wag nang pasukin ano. Maayos na rin. Nga lang, pag nagklase si ma'am, hindi mabubuksan na rin. Ari na lang bubuksan kabilang bintana. Ayan. Hanggang dito na lang po yung ating ano. Yan, hanggang dito na lang po yung ating video, ano. At sana huwag nang pasukin ang magnanakaw ito. Kasi sayang naman yung mga gamit na nandito. Hirap din magatika. Kaya thank you for watching mga idol, mga katamsart. Bye-bye.